Ayan mga pads, oh, niluluto pa yung manok. So dito, dito tayo kakain. Mukhang masarap yung mga manok dito eh. Ayan mga pads, oh. Ito yung quarter leg. Ang masarap kainin, crunchy pa. Okay, pantakan na natin yan. Tina Ayan mga pads, oh. Pakulay yung mga lobo nila dito mga pads, oh. Yan mo naman. Yan mga pads, ito na. Magkano yata kuya?
one twenty lang.
Ha?
one twenty.
Yo, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyo mga pads. Welcome to my channel, no? Para bagong vlog na naman tayo mga pads. Ngayon, samahan niyo ako, pupunta tayo sa Lucky Chinatown. Huwag kayong alis dyan. Bye-bye niyo ako, okay? Ah, yo mga pads, bago natin umpisahan, mag-intro muna tayo. Huwag kayong alis dyan, babalik ako kayo. Okay, samahan niyo ako, pupunta tayo sa Lucky Chinatown. Ano bang may kaganapan doon? Okay? See ya! Oh, yeah, mga pads! Ah, nakikita niyo yan? Ayun, oh. Babaybayin natin ulit siya, mga pads. Welcome to Chinatown, mga pads! Ayan, oh. Hey! Woo! China, China, dating, mga pads! Pili ko, nasa China talaga ako. <laughs> Yo, mga pads, oh. Dito na tayo sa Lucky Chinatown. Ah, pasok. Pasokin natin. Bayin niyo ako, mga pads, oh. Ayun, yung mga bulaklak na yun, oh. Mga may cacti, sunflower. Okay? Ito yung mga klase. Ito, yung mga pang-Valentine, mga pads, oh. Pili na kayo. Oh? Mga wala pang kadate yan. Ito, makikita niyo mga magaganda bulaklak, mga pads, oh. Ang dami. Mga fresh na fresh pa yan, mga pads. Okay?
Yan mga pads, mukhang masarap dito kumain, no? Podal Safe Noodles. Okay. Ayan, ang mga menu nila mga pads. Mga dumplings. Ayan, yung mga price nila mga pads, oh. Okay, sarap nito mga pads. Oh, yun naman ang tinatawag nilang ano mga pads, money ano? Prosperity Tree. Ah, prosperity Tree. Sorry. Prosperity Tree mga pads. Ayan, oh. Um, din nga kung nagpapakuha dyan. Oh. Ayan mga pads, oh, niluluto pa yung manok. So dito, dito tayo kakain. Mukhang masarap yung mga manok dito eh. Ayan oh. So talaga, sandaan. Salted chicken, whole, two fifty. Fried chicken, half. Okay. So tingnan natin. Ayun. Niluluto ni Kuya. Kuya Papa, mga pads. Okay.
Wow. Ito mga pads, oh. Quarter leg. one hundred pesos lang ito mga pads. Ang sarap to ah. Ayan mga pads, oh. Ito yung quarter leg. Ang sarap kainin. Crunchy pa. Okay. Pantakan na natin yan. Hindi na natin patatagalin yung mga pads. Ito mga pads. Ito mga pads, oh. Crunchy. Yummy. Yan mga pads, kung gusto nyo kumain dito sa Lucky Chinatown, no, hanapin nyo lang itong tindahan na to. Ano ba ang pangalan? Ito, dito yan. Puntahan nyo na lang. Sila naman may tinda dito ng manok eh, yan, oh. Mga pads.
Ah, mga pads, nabusog ako dito sa manok na kinain ko. Sarap. Crunchy siya. Crispy pa. <laughs> Ah, mga pads. So, pinapalaganap pa din nila dito ang social distancing mga pads. Kahit saan naman eh. Lalo na dito sa Manila. Uh, mahirap sila sa ganitong sitwasyon. Lalo na may pandemic. Okay, mga pads. Hindi mo na makikita kasi yung ano, yung iba't ibang putahe ng mga incheck, no. Ayan mga pads. Bibili muna po ako ng mantel, no. Lalagay ko sa lamesa namin. Alam niyo naman kung nasan tayo, di ba? Ah, pagkatapos ng Lucky Chinatown, dikit-dikit lang yan. Di ba? Divisoria. Ayan mga pads. Huh? Tawid nga tayo. Ah, ano? Ano ko naman kung saan ang bilihan dito ng mga mantel mga pads. Kaya hindi na ako maliligaw dito mga pads. Okay? Ayan mga pads, nandito tayo ngayon, kaya maingay. Okay? Ayan, yung mga tagat, tumatagaktak na yan, oh. Ayan yung mga mantel, mga pads, oh. Mamimili tayo ng ano, magandang kulay. Yan mga pads, ito na. Magkano yarda, kuya?
one twenty lang.
Ha?
one twenty.
one twenty? Ano yan? Iba-ibang price ba yan o isang price lang?
Presyo lang.
Ah, isang presyo lang. So mga pads, isang presyo lang pala to.
Maganda maliit.
So,
Siya gumawa ka dyan, ginanon nyo.
tara, mamili muna tayo pads, mga kulay. Halos karamihan eh, magaganda mga kulay mga pads, oh. Ibang gawa na pala.
Eh, may gold dyan, gold.
Ah. Ito lang. Pili tayo mga ano, magandang design mga pads. Okay. So, mga pads, nakabili na tayo ng mantel. Dalawang yarda. Magkano kuya?
two forty lang po.
Oh, sa two forty lang mga pads. Wala lang dito sa Divisoria. Ayan, oh. Ang daming design. Okay.
Oh, yun mga pads, dito naman tayo sa mga tindahan ng mga toys. Okay. Eh, gusto kasi akong pasalubong sa mga sa dalawang bata eh. Sa bago natin yung mailhin, siyempre kikilatisin muna natin mga pads. Mga pads.
Makoy, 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 koy, koy.
May mga cocomelon kayo dyan, ma'am. Salamat. Okay. Ito mga pads, uh, <clears throat> nabili ko na yung dalawang toys para sa dalawang chikiting, no? Baka kasi maginggitan eh. Kailangan kung meron ang isa, meron din yung, kung meron si Shane, dapat meron din si Queenie. Para walang samaan ng loob. Para hindi sila nagagawa ng mga pads. So, tingnan po natin dito yung mga toys. Ang dami dito mga pads. Dito yan sa Divisoria mga pads. No? Yan, no? Okay. Sa dami ng toys, hindi ko alam kung ano yung susunod ko pang bibilhin. Pa, pasalubong sa dalawang bata pag ako'y bumalik dito mga pads. Yan. Susunod na lang yan. <laughs> Okay mga pads. Yan mga pads, bababa na tayo. So, wala naman masyadong tao dito mga pads, no? Okay? Ayan mga pads, hindi naman gaano karamihan ng tao dito, no, sa Divisoria. So, yung pinuntahan natin na mga toys, wala naman pangalan kasi bagong pintura yung ano nila, yung tindahan. So, hindi ko alam kung anong pangalan ng store na yan. Basta puntahan nyo na lang dito, madami naman toys dito. Mga pads, no? Okay. So, may mga nag, ano na, may mga nagtitinda na din ng mga uh, tindahan, di, uh, mga flowers dito, mga pads, no? Ayun, mga pads, no? Uh, gaya ng dati. Dalaga na tayo, no? Uh, tapos na yung adventure natin. <laughs> Maghapon. Time check is three P M na, mga pads. So, kahit pa paano, eh, uh, nakapag-vlog ako, no? Uh, Salamat, shoutout nga pala ulit sa mga bagong pasok, no? Ah, mga organic uh, subscribers ko, mga organic viewers. Salamat po sa support ulit. So, dito na muna tapos ang pag-vlog ko, no? So, antayin-antayin nyo na lang po ulit yung next vlog natin. So, gaya na dati. Huwag niyo po kalimutan magsuot ng face mask at face shield, no? Nang sa gayon, safe po tayo lahat, okay? Ingat po tayo lahat. See ya!